For today's video mga katropa pigs, halina't samahan nyo ako dito kung saan ang usapan naman natin dito ay yung parvovirus. Alam nyo mga katropa pigs, ang dami kong nakikita sa post sa Facebook na nakararanas ng ganitong uri ng sakit. Ang parvovirus ay isang virus na nakakaapekto sa mga baboy, lalo na sa mga buntis na inahing baboy. Ang virus na ito ay maaaring magdulot ng mga problema sa pagbubuntis at panganganak at maaari natin itong ikalugi mga katropa pigs. Ang sintomas ng parvovirus sa baboy ay ang kinabibilangan ng pagka-delay ng panganganak, pagkabawas ng bilang ng mga biik. So minsan manganganak yung baboy nyo, dalawa lang ang buhay, tapos karamihan dyan ay mummified na. Pagkamatay ng biik sa sinapupunan, ito yung nandun pa lang sa loob ng tiyan, yung ating mga piglets ay namamatay na po sila at kaya po sila nagiging mummified. Pagkabawas ng timbang ng mga biik, so medyo maliit yung ating mga timbang ng ating mga piglets pag ito ay lumabas na mga katropa pigs. Ang parvovirus ay maaaring makuha ng mga baboy sa pamamagitan ng direktang kontak sa mga infected na baboy, kontaminadong pagkain o tubig, kontaminadong kagamitan. Ang pag-iwas sa parvovirus ay maaaring gamitin sa pamamagitan ng pagbabakuna sa mga inahing baboy. So kami mga katropa pigs, uh, fourteen days after paro o fourteen days mula nang siya ay manganak, kami ay nagtuturok ng parvovirus para sa next cycle niya ay ready na uli yung ating inahing baboy. Pero sa gilts po ay kami din po ay nagtuturok. Uh, i-review ko lang po yung program namin kung anong age po namin tinuturok ito sa ating mga dumalaga. Pag-iwas sa direktang kontak sa mga infected na baboy. So syempre, kailangan yung may mga lumabas na parvovirus or mga mummified, uh, isinop nyo pong mabuti yung mga lumabas na piglets na ganon dahil maaari pong mahawa yung mga kasamahan nito pag po ito ay nalanghap or may mga kawala kayong baboy tapos rektang na amoy nila yung ating mga mummified or inamoy-amoy ng kanilang ilong, so rekta po yung ibig sabihin natin doon. Sa pagpapakain ng baboy ng mga malinis at ligtas na pagkain. So dapat yung mga panalok natin, ugaliin natin na linisin pati yung mga labangan natin. Ang paggagamot sa parvovirus ay depende sa mga sintomas at kalubhaan ng sakit. Ang mga veterinaryo ay maaaring magrekomenda sa inyo ng mga sumusunod. Yung pagbabakuna mga katropa pigs, humingi kayo ng recommendation sa inyong mga veterinaryo bago kayo mag-apply ng bakuna na parvo sa inyong mga inahin. Pagpapakain ng mga baboy ng mga nutri-rich na pagkain. Pananatili ng kalinisan at kaayusan ng kulungan ng baboy. Lagi lang naman talagang ang susi para iwas sakit tayo ay yung kalinisan natin sa loob ng piggery. Pero dapat mahalagang kumonsulta sa isang veterinaryo upang matukoy ang pinakamabuting paraan ng pag-iwas at paggamot sa parvovirus ng mga baboy. Alam nyo mga katropa pigs, nakakalungkot lang talaga yung pagbuntis yung mga inahing baboy natin tapos inaasahan natin na Meron na tayong pambayad ng feeds, tapos may paanakin tayong baboy. Tapos paglabas ng baboy natin, ganito yung mangyayari. So nakakadismaya talaga, nakakapanghina kasi uh, yung inaasahan mo na maaaring magbayad ng mga bills mo ay ganito pa yung nangyari mga katropa pigs. So sana may naitulong tong video na to para maging aware kayo. Uh, sana ay ma-share nyo rin po para marami tayong kahag raiser na matulungan. Alam ko po na marami sa inyo ang hindi pa nakakaalam ng sakit na to. Kaya paglabas ng mga biik ninyo at nagkataong ganito pa nga yung lumabas ay talagang nakakalungkot mga katropa pigs. So para hindi na maulit mga katropa pigs ay magbakuna na kayo ng parvovirus. Hindi man one hundred percent na protektado ang ating inahing baboy, at least eighty percent man lang ay protektado nito. So kagaya nung nanganak namin nung isang araw, di sa sais yung buhay, apat yung mummified at isa yung stillbirth. So at least kahit paano may nasurvive tayong napakaraming biik. So for today's video guys, ito lang po muna. Maraming salamat sa iyong panonood, pagla-like, pag-share, pagko-comment. At kung di ka pa naka-follow sa page ko, i-follow mo na ako para lagi kang updated sa mga video ko. At kung umabot ka sa dulo ng video na to guys, i-comment mo naman dyan sa baba para mapasalamatan kita. And happy farming po and God bless us all. Bye-bye!